Yun, good morning guys. Papakita ko sa inyo ngayon kung paano kami magbahog ng bangus dito sa Bangusan. Mga kapunsoy, ito ang dinadaanan ko. Ingat-ingat ka talaga dito mga kapunsoy. Ito may mga bangus. Pero papakita ko sa inyo dun sa unahan. Ito, staka namin ng ano. Staka namin ng bahog. Ayan. Yan. Yan ang mga kubo-kubo namin dito. Tara, punta tayo dun sa ano, nakadulo. Babahugan ko yung ano, fish cage ng kasama ko at naghakot pa sila ng similya eh. Yung mga similya. Kaming bagong nilagay sa ano. Ito kami dumadaan mga kapunsoy eh. Ito ang agwat niya. Andito na tayo sa babahugan natin. Ito ang bahog. Oh, dami. Pag nakahagis ka na dyan, lipat tayo dito sa kabila dito. Hagisan din natin. Tigdalawang cage yung binabahugan namin dito ay. Dalawa-dalawa. Tapos lipat naman tayo sa kabila. Dito naman tayo mag-ano. Pag naubos na yung tinapon mo, lipat ka naman sa kabila. So yun mga kapunsoy, may binislad na tayo dito. Dalawa. Pasalubong. <laughs> Ito lang pasalubong na galing dito mga kapunsoy. <laughs> Kay Bundat ang isa. <laughs> Hee! Akala ko sa akin lang yun eh. Sa kanya pala yung isa. <laughs> Yan mga kapunsoy, pag maging malawoy na ito mga kapunsoy, pag uwi kami, yun, dadalhin namin. At pwede yun. Papaalam lang kami sa ano, head dito. So yun mga kapunsoy, magbabahog na naman tayo. Ang oras natin ay 3:50. So papakita ko na naman sa inyo ang aking mga alagang bangus. Galingan ng paghagis ha, para mabusog ang iyong alaga. So yun mga kapunsoy, punta, papasyal ko kayo dun sa alaga ko. Ito aming dinadaanan. Oh. Yan. Ito yung alaga ko mga kapunsoy. Kasama ko dun oh.
Malayo ka. Doon ang aming kusina. Doon ang aming stakan. Dalawa ang stakan. Dito. So, magbabahog na tayo mga kapunsoy. Maano sila ngayon. Marami ang gipaw paghapon. Yan. Ang last feeding ko dito ay isang sako. Tapos dito sa kabila ako dalawa. So maghahagis tayo mga kapunsoy. Gipaw-gipaw sila oh. Yo. Dami. Oh. Nakakatuwa tingnan ano mga kapunsoy. Bahog, bahogan muli. Kain, kain. Ito naman sa sako. Transfer, transfer ka lang mga kapunsoy. Oh. Gutom na gutom. Ang pakain ko dito isang araw, anim. Anim na sako. Dito naman sa kabila, apat. Yan. So yun lang, bye bye. Huwag kalimutang mag-follow, subscribe sa ating YouTube channel.